Mutya, pwede ba tayo mag-usap?
Blue moon ba mamaya? Kaya naging seryoso ka masyado? Nakakatakot, ah.
Di ba sabi mo nung isang araw na nagagalit ka sa akin kasi hindi kita sineseryoso?
Sus. Eme lang yun. Naniwala ka naman agad. Alam mo, feeling ko, gumagaling na akong umarte sa tingin mo.
Mutya, gusto ko lang mag-sorry. Kasi kung minsan,
Kidlat! Tara na!
Tara!
Tara!
Tara.
Ah, Mutya, patignan-tignan na lang si Honey yan. Iwan kasi namin mag-isa sa kabus eh. Mukha lang masungit yan pero mabait yan.
Oo naman. Kahit nasungitan pa ako noon, check ko yun para sa'yo, Kulot.
Uy, thank you, Mutya.
Ikaw, Dagul. Bibilin mo si Barbie. Ikaw naman, Kidlat. Si Chelsea. Tanggap ko naman eh. Babysitter lang ako ng mga taong mahalaga sa inyo.
Basta ako, Mutya, wala akong paaalagaan.
Wala akong bibilin sa'yo. Basta ingatan mo yung sarili mo. Hmm? Alis na kami.
Tara.
Parang nasa loob ata siya.
Ah, uh, Mutya, ikaw kaya ang mauna. Medyo scary kasi si ate girl. Baka mamaya tayo pa ang sabunutan.
Oo nga, girl. Tsaka, si Missy nga naluos sa kanya eh. Tsaka, girl, ayoko pang makalbo.
Okay, okay. Ako nang bahala. Pero kailangan lakasan natin yung loob natin para bati-bati na tayo.
<clears throat>
Honey.
Anong ginagawa niyo dito? Kanina ko pa yung naririnig ah.
Um, pasensya pala dun sa nakaraan na kung na-judge ka namin agad. Alam mo na, nag-overthink lang, tapos maraming inisip agad. Pero dapat pala kinausap ka muna namin ng maayos.
Uh, honey, we're really sorry. Baka naman we can start over?
And gusto ka din namin maging friend eh. So, dala kami peace offering.
Okay na yun. Pasensya na rin kayo kung naging mahadera ako, ah. Pakiramdam ko kasi napagkaisahan niyo ako, eh. Pero, erase na yun. <laughs>
Clean slate na tayo, ah. Ito naman kasi sinakidlat, di ka man lang pinakilala eh.
Hmm.
Ako nga pala si Mucha. Tapos ito si Barbie at saka si Chelsea.
Honey, di lang ng mga boys dito, ha? <laughs> Honey ng bayan. Wow. Yun na lang din natawag niya sa akin.
Eh di honey na din natin. <laughs>
<laughs>
Ah. Peace?
My God! Ang tagal ko na naghahanap ng mga girls na kachikahan eh. Nako, ang dami kong ichichika sa inyo about boys. Dahil ang dami kong nalaman about sa kanila simula nung tumira ako dito.
Uh, like what?
Meron ba yung tungkol kay Dagol?
Aba, aba.
Nagtatanong lang.
Of course, meron, meron.
Meron. Ah, kwento mo sa akin mamaya.
O siya, kain na tayo.
Sir, positive. Yan yung van.
Pero naabutan na ng mga tao kong abandonado na yan. Ibig sabihin,
Palit sila ng sasakyan.
Ganun na nga. Bossing?
Boss, pwede mo ba magtanong? Ito, sir, yung mga taong nagpalit dyan sa sasakyan, nakita niyo ba?
Ah, yan?
Come on, ma'am. Let's go.
Here?
Yes po. Sigurado ka. Let's go. Let's go.
Let's go!
Yun.
Sigurado ka ba sa mga nakita mo? Medyo mahirap paniwalaan. Parang wala sa katinuan.